Pagmasahe sa iyong katawan, 9 na dahilan kung bakit kailangan mo. Upang malaman ang mga benepisyo ng abhangya, mahalagang maunawaan kung ano ang eksaktong abhangya. Ginagawa namin, kung minsan, minamasahe ang aming sarili nang hindi namamalayan. Gayunpaman, ang pagsasanay ng pagmamasahe sa sarili mula ulo hanggang paa na may maganda at mainit na langis ng buong pagmamahal ay kilala bilang abhangya. Ayon sa Ayurveda, tulad ng pagmamahal ng ibang tao, ang abhangya ay nagbibigay din sa mga individual ng malalim na pakiramdam ng katatagan. Sinasabi ng Ayurveda na ang pang-araw-araw na pagsasanay ng abhangya ay nakakatulong sa pagpapanumbalik ng balanse sa pagitan ng tatlong dosha ng ating katawan: ang Pitta dosha, Kapha dosha at Vata dosha. Ang Ayurveda ay nagsasaad na ang mga individual na nagsasagawa ng self-massage technique na ito ay hindi gaanong naapektuhan at hindi gaanong napapailalim sa mga aksidenteng pinsala. Ang mga individual na ito ay malamang na maging kaakit-akit at hindi gaanong apektado ng edad. Ngayong medyo napag-usapan na natin kung ano ang abhangya, narito ang isang listahan ng mga benepisyong kasama nito. 1. Ang self-massage technique na ito ay nakakatulong sa pagpapalusog ng katawan at pagpapabagal sa proseso ng pagtanda. 2. Ang pamamaraan na ito ay tumutulong sa pagbibigay ng mga individual na may magandang paningin. 3. Ang prosesong ito ay nakakatulong sa pagpapasigla ng mga panloob na organo ng katawan at nagpapataas at nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Nagreresulta ito sa mas mababang presyon ng dugo at isang malusog na katawan. 4. Ang pamamaraan na ito ay nakakatulong sa pagbibigay ng isang uri ng katatagan sa mga limbs at kamay, sa gayon ay nagpapalakas ng pagpapaubaya ng katawan. 5. Ang pamamaraan na ito ay nakikinabang din sa balat. Well, ang bagay sa ating katawan ay ang bawat organ sa ating katawan ay magkakaugnay sa isa't isa. Kaya kapag ang anumang organ ay nagsimulang gumana ng perpekto, lahat ng iba pa ay sumusunod. Nakita na ang pamamaraan na ito ay nakakatulong na magbigay ng isang uri ng tono at sigla sa mga tisyo ng katawan mismo. 6. Tinutulungan ni abhangya na patahimikin ang Vata at ang Pitta doshas. 7. Kung inilapat sa anit, nakakatulong ito sa paglaki ng maluho, malambot, makapal at talagang makintab na buhok.
8. Nakakabawas din daw ito ng wrinkles sa mukha. 9. Kapag inilapat sa mga tainga, maaaring mabawasan ang paninigas ng leeg at panga. Napag-usapan natin kung paano tayo nakikinabang sa pagsasanay na ito, ngunit narito ang ilan sa mga sitwasyon kung saan hindi tayo dapat magsagawa ng abhangya. 1. Sa panahon ng menstrual cycle. 2. Sa panahon ng pagbubuntis. 3. Sa mga namamaga o masakit na lugar. 4. Sa balat na may anumang uri ng pantal o impeksyon. 5. Sa panahon ng anumang matinding sakit. 6. Sa anumang kondisyon ng kalusugan hanggang sa at maliban kung sinabi ng doktor na ayos lang na gawin ang abhangya. Sa kabuuan, ang abhangya ay isang proseso na tiyak na dapat isagawa para sa personal na kapakanan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.